For today's vlog guys ay pupunta tayo sa Manila via bus, by land po tayo guys.
Okay guys, uh, first flight Davao to Manila.
Kasama ni si Missus Yan dito guys ay namaalam muna kami sa aming mga anak guys kasi pupunta kami ng Manila sa via by last, by bus guys.
First flight, first uh, by land. By land, by bus. <laughs> First kami. Ito kami guys, Davao Metro Shuttle. Tama.
Uh, Davao Metro Shuttle Bus. Ito na ngayon guys, ito nasa Davao City Terminal na po kami.
Dara, dara, dara mo pa no?
Yan ito mga taong tumulong sa amin uh, provide ng ticket ng S P namin guys.
Ang nag-book sa mga Metro Shuttle na dyan na <laughs>
Uh, uh, student permit yung pang pamasahe namin.
Naa pa pod mi kaila nga sila naghatod atong mga bag-o nga kuan ba?
Yan nauna yung Philtranco umalis sa
Bag-o nga.
Okay, dara nga mga kuan na nag-book sa mga.
amin, hindi kami nakabalik Yan, ito na kami sa aming um, masasakyan na Davao Metro Shuttle.
Ayan. Naka-discount mi, naka-discounted.
Uh, ito guys, yan yung Volvo V eight R, no?
Ito yung bus namin. Ah, ito yung bus namin.
The Davao to Manila guys.
Ay, lahi na sa ito isa-isa na.
Karon nagsimula po kami nag-travel niyan guys around May twenty-three, six thirty P M no?
Katong sa katong naggibukan na lang namo. Ito yung bus number. Ito yung bus namin papuntang Manila. Ayun.
six thirty P M po ng gabi ang umpisa ng aming biyahe sa May twenty-three, uh, twenty twenty-five.
Ayan. Hey! Ma!
Yan, kasama namin guys yung kasamahan ko sa trabaho sa DepEd.
Picture, picture, picture.
Ito na guys. Nagsimula na kaming umalis around six thirty P M. Dito guys ay ito. Umpisa nang natulog si Missus No? Yan, tulog na si Missus Umpisa pa lang namin magbiyahe, tulog agad si Missus guys. Ito, nasa Buhangin area na kami. Papuntang Panabo City. Ayan. Ito guys. Ito, may bus na bachelor guys, yung gustong uh, overtake ng um, Davao Metro Shuttle, pero hindi naging successful yan guys kasi maraming tricycle at uh, uh, iwas disgrasya na rin guys. Ayan. Manood tayo dyan guys. Ito yung magi-, naging experience namin dito guys. Yan, si Missus Sa Tagum na kami yan guys. Nasa Tagum na kami. Uh, first stopover po namin yan. Uh, terminal ng stopover. Yan. Ito na naman si Philtranco, yung naunang bus kanina umalis papunta ring Manila. Ito. Uh, pagdating ng Tagum, kasama-sama rin kami hanggang sa terminal po, hanggang sa Samar. Yan guys, yung Philtranco. Yan.
Ay, nag-abot ni Punta ko.
And pagdating namin sa Mawab, kumain kami sa Kambingan.
Kami si Kambingan.
Ito guys, nagkasabay-sabay rin kami.
Okay, Dara.
Um, Davao Metro Shuttle at saka Philtranco. Yan, kasama ko si Missus dyan guys at yung mga kasamahan namin.
Mm.
Um, ito dito guys.
Yan na, sabay mi ni Missus Apa kaya ilang comfort room?
Yan, tinanong ko si Missus kung okay. At saan yung kasama namin.
Hello, Nat. Kumusta? Okay ra ka? Enjoy man?
Yan, dito kumain kami ng Lumi guys.
<laughs>
Worth seventy-five pesos lang po guys. Yan, yung Lumi namin seventy-five pesos po.
Yan, after five hours, no, uh, it's around five thirty in the morning, five o'clock in the morning, parang nasa mainit na kami, Surigao del Norte.
Yan, wala. Hindi kami nakatawid ng Mindanao, Visayas. Napa kami sa Mindanao. <laughs> Uy.
Yan, hindi pa kami nakatawid ng Visayas.
Ayan, nasa na si Sir.
Nasa Mindanao pa rin kami guys. Around twelve hours na yung biyahe namin, or almost twelve hours na po yung biyahe namin. Yan, umpisa nang nagbiyahe papunta sa Surigao Terminal. Nasa mga liko-likoon at uh, na bahagi na po tayo ng daan. Yan, sa Alegria Integrated Transport Terminal. Tapos dito guys, uh, pagdating namin sa Surigao, maraming bus ang Bachelor Tours. No? Lahat mga Kinglong.
Ayan, dito na tayo sa Surigao sa twelve hours travel.
Yan, nakasabay rin kami dyan guys sa pagdating sa Surigao Terminal.
twelve hours travel ha, sa Davao to Surigao. Ito ang Philtranco.
Uh, naunahan namin yung Philtranco.
<laughs> Absent mo yaman Philtranco. Yan yung Philtranco.
Pero uh, nakasabay rin kami pagdating sa uh, Lipata.
Galing ng Davao din yan. Uh,
Lipata Port. Lipata Port guys. Ayun. Yan, nasa Lipata na kami. Yan. Nag, uh, almusal muna kami dyan bago po kami pumasok sa Lipata Port.
okay. Papasok na kami sa Pantalan.
Ito na yan, pumapasok, pumapasok na kami sa Lipata Port guys.
Ayan. Via San Ricardo daw kami ngayon. Nandito na kami sa Lipata. Okay, via San Ricardo. Hi, Day. Yung mga, yes, Day. Hi. Hi, mga, mga subscribers. <laughs> Hello, mga Wiley.
Yan guys. Yun yung bus na nauna na may kargang uh, Bachelor Tours guys nandun, no, sa una, nauna silang umalis.
Larga na ito sa ah, waiting na po tayo may sa mga bachelor Ah, Surigao.
Tapos kami, yung misis ko guys, nasa unahan. Naghintay kami sa aming ship. So, nandun yan ng bus, pa, pasok na yan sa barko, sa barge.
Ayan guys, umuulan. Umuulan San Ricardo.
Then kami din susunod. Yan, daming mga pasahero papasok sa barge guys.
Oh, grabe. Yan, umuulan.
San Ricardo Port lang po ang aming uh, uh, daungan, no?
Ulan tao. Ayun.
Around two hours lang po na travel by by uh, by barge.
Philtranco. Ah, ayan.
Yan. Yan yung Philtranco nasa unahan.
Ito. Nauna pa rin yung Philtranco.
Yung bus namin nasa likuran ng Davao Metro Shuttle. O, isang puntahan lang, isang port lang po yung dadaungan namin, no?
Ay, dili, pataas yun ha? Dito nila pa sa kaon.
San Ricardo Port.
Ay, hindi pala. Pakyatin.
So yun guys. Yan, pagdating after two hours, dumating rin kami sa San Ricardo Port. Ito yung guys, ito yung mga uh, mga pangyayari. Yan, palabas na yung bus. Nauna yung dumaong yung Philtranco. Ayun. Yan guys, nag-video ako guys. Yan. Palingon-lingon na si misis sa kanyang liig guys, yung kanyang ulo. Ayan. Parang kinakapoy na guys.
Ako, ako, ako.
<laughs> Yan yung mga kasama namin. Anim kami lahat yan guys. Galing ng Davao straight to Manila.
Yan. Tapos dito tayo sa San Ricardo Port papuntang Liloan guys. Makitid po yung daan, no? Maliit lang yung daan guys. So dahan-dahan lang po nagmamaneho yung driver, pero makikita natin nasa gilid lang po tayo, nasa ocean, gilid ng dagat lang. Mahina lang po yung takbo para magiging safe po tayo guys. Shout out to the driver, ang galing, galing, galing talaga. Ngayon guys, may ilang minuto nakaabot rin kami dyan sa yung kainan sa may Liloan. Dyan na rin kami uh, nag-lunch. Kita natin yan sa video after this one. Yan, kumain din kami. May nagbibenta ng itlog dyan, pero dito na kami nag uh, lunch guys.
Dito sa famous sa kanang uh,
Pagdating namin sa Liloan, yung sikat na kainan dito guys sa Liloan. Lahat ng mga bus na galing Davao, galing Manila, kung abutan ng uh, gutom dito mo kumakain guys sa Liloan.
from day one to day two. Wala mo sa nila ha? Oh. Yeah. Na, una na siya.
Yan. Yung mga kasama namin. Ito, munang umalis yung uh, Philtranco, susunod din kami.
Ulahi pa mi. Junk na lang isa.
Yan yung naka-junk na na Philtranco guys. Oh. Ito yung uh, local road runner ng sa uh, Leyte. Yan yung apaan ng yung nasa unahan namin guys, nakapatong lang. Yan, tulog na si Missus guys. Tulog na sa, nasa baybay na kami. Ang daming pasahero niyan guys. Maraming pasahero. Kasi peak season po, lahat ng mga pasahero, maraming umuwi sa uh, kanilang probinsya, labi na dito, la, lalo na dito sa Visayas guys.
Yeah, ano na siya, bye-bye. Uh, tara.
So yan, yung bus namin, nasa Baybay Port na po kami. Baybay City. Yan guys. Masarap daw yung kainan dito guys, oh, yung mga food cart nila.
Dito sa expressway.
Pero hindi kami kumain dyan guys kasi lalakad din agad yung bus.
Nakasugat
Ayun guys, yung bus namin.
na overspeeding daw siya.
Yan. Dumating kami dyan guys around
Port of Yan, take, uh, taking our ano,
six, six or seven.
uh, base na Jollibee na lang kami.
Yan, pagdating namin sa Tacloban, dumating na rin kami sa Tacloban guys around nine o'clock in the evening.
Saan si Missus
At nag-dinner na rin kami sa Jollibee Tacloban.
Ay, Tacloban nami. Jollibee nami. <laughs>
Yung kasama namin guys. Gutom na gutom.
Kabig busog.
Pero dito guys ay nag-aantay kami ng van na para kukuha sa amin papunta sa kabilang sa Samar galing Leyte.
Agig kabalaka ni ron.
Ito, ah, nakasakay na kami dito sa van guys papunta sa Santa Rita, Samar, galing dito sa Tacloban. Ito yung magiging sitwasyon guys. Ah, bababa ka sa Tacloban, sakay ka ng mga van shuttle ng isang bus company. Tapos ah, pagdating sa kabila, sa Santa Rita, may bus rin na nag-aantay sa iyo. So doon ka naman, transfer na naman kayo ng bus guys. So Ganun ang magiging sitwasyon. Ayan o. So, alternate lang po yung biyahe niyan guys. Pagkatapos sa kabila, tapos tayo na naman ang, ang tatawid dyan sa San Juanico Bridge. Ito yung magiging one lane lang po ang, ang daanan lang po dito sa, sa San Juanico Bridge. Ayan. Then guys, pagdating namin sa kabila, kabilang dako sa Samar, may bus na yung naghihintay sa amin. Ibang driver na naman, ibang bus na naman, pero the same unit, ah, the same unit pa rin guys, yung Volvo B eighty-three pa rin. Pero iba na naman yung driver, iba na naman yung um, conductor. So pero, pero guys, the same seating arrangement pa rin guys, no? The same seating arrangement pa rin. Kung anong seating arrangement mo, galing ka ng Davao, pagdating mo doon sa Samar, eh, uh, hindi ka napapalitan kasi the same seating arrangement pa rin. Dahil sa daming pasahero niyan guys, kasi sa peak season, may mga maraming nga nakaupo sa mga maliliit na mga bangko o mga chairs galing Sugod.
Ayun, lipat na naman kami dito.
Ayan guys, yun itong bus namin yung sasakyan papuntang B I T guys.
Oh, sa six five zero zero one.
Ayan guys, ito na naman six five zero zero one. So papunta na kami ng Catbalogan at saka Calbayog at saka Allen guys. Ito yung daanan natin, dinaanan natin guys. Yan. So dandahan lang po magpapatakbo yung driver.
So yun guys.
So yan, nakaabot din tayo sa Catbalogan City.
Catbalogan. Sa Catbalogan City.
Yung bypass, bypass road yung po dinaanan namin.
Layo pa mi, padulong sa Tarlac.
No? Bypass road yung dinaanan, hindi po kami dumaan sa city proper.
Gila. Yan.
Ito yung kasama namin.
Ay, Catbalogan City na. So, nasa gasoline station sa Bypass Road. Pagasolina pa, pa Rodo. Ayan, kasama si Missus Ayan. Ano siya, ah? Balag kapoy. Basta together. <laughs> Ay, nako.
Yan guys. Santa Margarita na tayo guys. Papunta na tayo ng Calbayog para mag-lunch. Uh, mag-lunch na po kami dyan guys. Oh, mag-breakfast pa pala kami dyan guys.
Ayun. Napay bata niya.
Magbe-breakfast pa kami dyan sa Calbayog sa Linda's Inn Restaurant.
Ah, ang linis, oh. Calbayog to.
No? Hotel and Restaurant.
Calbayog linis.
Yan guys, ha.
Ayun.
May Calbayog dyan.
Dito pa kami. Napa dito?
Tapos dito guys, si misis nang hanap ng para sa haplas daw, sa aming haplas sa Bisaya.
Wala.
Dito na tayo sa Linda's Inn para mag-almusal.
Linda's Inn. Dine and Restaurant.
Ayan, pagdating namin sa Allen Port, stranded kami guys.
Bata mo guys.
Uh, sobrang lungkot namin kasi hindi namin naabutan yung bus cut.
Ah, bata. <laughs> Ano mga kauban niya?
So eight hours po kami stranded yung mga kasama namin. Hours po kami stranded yan guys. Ang dami ng pasahero, so dumating yung mga bus na galing Leyte, nag-aabutan na dyan sa Allen Port.
Ang ano mo kahimtang karon?
So, yun lang. eight hours kami nakapa, ah, ay, naghihintay. Around uh, seven o'clock in the evening. Kasi dumating kami twelve o'clock o twelve o'clock, oh, eleven o'clock, no? eleven o'clock in the morning, noon time. So, around seven o'clock na may, kami pinapasok sa barge.
Paso. Lagi.
Yan ang mga stranded na mga bus. Stranded na mga bus yan guys, galing Leyte at saka Samar. So, around seven o'clock na kami pinapasok. Yan. Nag-umpisa nang lumalabas yung mga galing na Maynila na mga bus. Kami na naman ang susunod na papasok niyan. So, dahan-dahan lang po.
Abot sa San Juanico dawat.
Uh, may mga bus na galing Manila. Ito na nga, may isang Davao Metro Shuttle na at uh, Cubao to Tagum City yan.
Sa Tagum kana Tagum pa na.
Uh, Golden Dragon Unit, no? Triumph. Ayan guys. Pagkatapos nilang bumaba, kami na naman ang susunod na papasok sa bus. Yan, seven o'clock.
Yan.
Ito na yan guys. It's seven o'clock in the evening.
Ay.
Pina, uh, pinapasok na kami sa barge para kami na naman.
Ayan, akyat tayo.
Dahil sa sobrang dami ng tao guys. Around eight o'clock umalis yung barge papuntang Matnog, no? Around Matnog, papuntang Matnog.
Daming tao. Ayan.
March twenty-five na yan guys. Ay, May twenty-five. So May twenty-five na yan. Yan, nasa May twenty-six around twelve o'clock in the morning.
Okay, ito yung first stop namin galing ng Matnog. Mag-coffee.
Yan, dito na kami sa Sorsogon.
Tapos, coffee, tapos mag-C R.
Nag-take our, nag-breakfast or nag-coffee kami guys.
Yung gusto mag-C R dito yan. Mag-C R.
Nag-coffee kami dyan.
Ayun, nagbayad na siya.
Naabutan kami ng isang bus ng, Gold, ng Metro Shuttle.
Ito yung kasabay din namin uh,
Papuntang Cubao yan. Kami papuntang P T X.
bus na Davao to Tagum.
Uh, May twenty-six na yan guys.
So, pang Cubao yan.
May twenty-six, twelve thirty A M No?
Yan, bumababa na yung mga pasahero para mag-coffee. Ayun, may sumabog ano yung bus. Pag nasa Bicol area na kami, may bus na parang may sumabog. Anong kayang sumabog nun? So, nasa Bicol area dito guys. Matagal kang makaalis sa Bicol area kasi may, may kinukumpuning mga daan. Tapos ang dami pang mga sasakyan. Yan guys. Then pagdating, yan, tulog si misis Natulog, always tulog.
Yan, dito kami kumain, no?
Pagdating namin sa Tagkawayan, nag-lunch kami dyan guys.
Wala sila.
Sa Tagkawayan.
Maraming bus dito.
Uh, hindi kami nakaabot ng maaga.
Uh,
No? Hindi kami nakaabot ng maaga papuntang Maynila.
mga taga Davao ha, palit gyapon mais diri sa kana sa Luzon.
So, ito na, pagdating namin dyan sa Sariaya, may nakita kaming nagbebenta ng corn, no?
Wala may mahilig kay sila og mais. Oh, sweet corn.
Coffee, ay corn.
Oh, diba? two forty-five.
So, bumili kami kahit marami dyan sa Davao.
Tara.
Bumili kami para gusto namin kumain kung anong lasa ng corn dyan sa Sariaya, Quezon.
Ano siya? forty-five.
Eto, malapit na kami guys. Yan. Malapit na kaming uh, makaabot na sa Maynila. Ito na guys. At around, nakaabot yata kami sa P I T X. Nasa uh, three o'clock or two thirty in the afternoon. Yan. In May twenty-six, two thirty in the afternoon yan guys. B I T X na kami guys.
Hey sir, sa pag-drive.
And maraming salamat sa panonood ng video namin guys.
Ikaduhang bus na mo.
Yun yung mga experience namin.
<laughs> Salamat.
So maraming salamat and God bless us all.
Salamat. Salamat, daghan salamat. Yun.